Ang dayaan sa 74th Miss Universe. Isang kwentong kababalaghan. Sa isang gabing puno ng kislap, ganda, at kompetisyon, may isang kwentong hindi isinama sa telecast. Isang lihim na nagpagulo sa entablado ng 74th Miss Universe sa Thailand. Habang abala ang buong mundo sa mga kandidata, may isang presensyang hindi nakikita, isang multo na matagal nang naghihintay ng hustisya. Sinasabing siya ay mula sa 73rd Miss Universe. Nadaya, nabigo, at ngayoy nagbabalik para magpakita ng katotohanan. Samahan niyo ako at tuklasin natin ang nakakakilabot na misteryong bumabalot sa pinakamakinang na pageant sa mundo. Ito ang Kwentong Kababalaghan. Ang dayaan sa 74th Miss Universe. Maghanda kayo dahil ang kwentong ito, hindi para sa mahihinang loob. Sa gitna ng naglalakihang ilaw, kumikislap na kamera, at nakabibighaning stage ng 74th Miss Universe sa Bangkok, Thailand, isang lihim ang matagal nang gumagalaw sa likod ng makukulay na ngiti ng mga kandidata. Hindi alam ng mundo, ngunit sa likod ng entablado ay may naglalakad na multo, isang nilalang na minsang nangarap na maabot ang korona ngunit dinaya, tinalo, at kinalimutan. Si Mariela de Luna, ang misteryosong kalahok noong 73rd Miss Universe, ang itinuturing na crowd favorite. Pero sa huling sandali, bigla siyang natalo sa paraang hindi maipaliwanag, may kontrobersyang hindi lumabas sa balita. Ilang linggo matapos ang pageant, natagpuan siyang patay sa hotel na tinuluyan niya sa isang katahimikang walang paliwanag. Ang sabi ng ilan, nalaglag daw mula sa balkonahe. Pero ang iba, may mas nakakatakot na bersyon. May sumusunod sa kanya isang anino bago siya biglang nawala. Nang magsimula ang rehearsals para sa 74th Miss Universe, nagsimula na ring lumaganap ang mga kwentong kababalaghan. Maraming kandidata ang nakarinig ng boses ng isang babae na may malamig na bulong.
Ako dapat ang nanalo, ako ang tunay na reyna.
Isang gabi, habang nag-ensayo ang mga candidates, biglang nag-flicker ang lahat ng ilaw. Isa-isang namatay ang LED screens. Sa gitna ng dilim, may lumitaw na refleksyong babae sa malaking salamin ng stage, nakasuot ng lumang evening gown, may korona ngunit duguan ang leeg.
Mariela?
Sigaw ng isang candidate bago siya himatayin.
Dumating ang pinakahihintay na gabi. Punong-puno ang Impact Arena. Nagsimula ang live broadcast, maliwanag, masaya, glamoroso. Pero sa gitna ng announcement ng top 5, biglang lumamig ang buong venue. Ang mga ilaw ay nagkulay asul, ang stage ay tila nagkaroon ng hamog. At nang i-announce ng host ang pangalang papasok sa top 5.
Number 17, Mariela D.
Hindi naman kasama si Mariela sa listahan. At hindi rin siya buhay. Biglang nagyelo ang mikropono sa kamay ng host. Sa LED screen, nag-flash ang imahe ng mukha ni Mariela, nakangiti, pero umiiyak ng itim na dugo. Ang mga kandidata ay nagsigawan. Ang iba'y tumakbo palabas ng stage. Sa gitna ng kaguluhan, lumitaw ang multo ni Mariela lumulutang, nakasuot ng sariling evening gown noong 73rd Miss Universe, bitbit ang korona na sanay sa kanya.
Ngayon ako ang reyna.
At sa lahat ng kamera, live sa buong mundo, nakita ang isang pangyayaring hindi maipaliwanag. Kinoronahan niya ang sarili gamit ang koronang gawa sa anino at lamig. Pagkatapos noon, bigla siyang naglaho. Ang stage ay bumalik sa normal, parang walang nangyari. Ngunit ang mga nakakita ay hindi na muling nakatulog ng mahimbing. Matapos ang insidente, walang opisyal na pahayag ang Miss Universe Organization. Bukod sa isang linya. Technical malfunction daw ang nangyari. Pero sa Thailand, may bagong alamat na ipinanganak. At sinasabing tuwing may bagong Miss Universe, may isang babaeng multo ang nagmumulto sa backstage, naghihintay, nagbabantay. Dahil sa kanya, walang dayaan ang makakalusot muli. Matapos ang kagimbal-gimbal na pagpapakita ni Mariela, naniniwala ang karamihan na tapos na ang kababalaghan. Pero ang hindi nila alam, hindi pa nagsisimula ang tunay na bangungot. Kinabukasan matapos ang coronation night, nagdesisyon ang Miss Universe Organization na ituloy ang pageant bilang technical glitch lamang ang nangyari. Ngunit sa loob ng hotel na tinutuluyan ng mga kandidata, iba ang kwento. Si Miss Argentina, isa sa mga inaasahang papasok sa top 5, ay natagpuan sa hallway na nakaluhod, nakatakip ang dalawang kamay sa kanyang mukha. Nang inilapit siya ng mga medic, hindi na siya makapagsalita, nakadilat lang ang kanyang mga mata na parang may nakita siyang impyerno. Sa pader sa likod niya may nakasulat. "She stole no place." Gamit ang dugong nangingitim. Sa rehearsal room kung saan nagsasanay ang kandidata para sa farewell walk ng 74th Miss Universe, may isang malaking salamin mula pa noong unang ginamit ang venue. Araw-araw, may humihingi na tanggalin na ang salamin dahil tila may ibang mukhang lumilitaw kapag wala namang tao.
Isang gabi, naiwan sa practice si Miss Philippines, nagpa-practice siya ng final walk. Habang naglalakad siya, may napansin siyang kakaiba, hindi tugma ang galaw ng refleksyon niya. Habang siya ay nakasmile, ang refleksyon ay umiiyak. Habang siya ay naglalakad, ang refleksyon ay nakatayo lang, nakatitig sa kanya. Hanggang sa unti-unting nagbago ang mukha ng refleksyon. Hindi na siya yon. Si Mariela na ang nasa salamin, nakangisi habang nakalaylay ang korona sa duguang ulo. "Bakit ka pa rin nandito?" tanong ni Miss Philippines, nanginginig. Ngumisi ang refleksyon. Dahan-dahan itong lumapit sa mismong salamin. At bumulong.
Dahil may kukunin pa ako eh.
Tumalikod si Miss Philippines at tumakbo, pero sa video ng mga kamera, isa lang ang nakita, mag-isa siyang nagsasalita sa salamin at biglang nag-collapse. Pinagpulong ang mga organizers. Lumabas ang isang matandang Thai historian. May dala siyang lumang aklat na may simbolong kasing luma ng mga espiritong lokal ng Thailand. Ayon sa kanya, bago magsimula ang 74th Miss Universe, nagsagawa ng secret ritual ang isang fan group ni Mariela. Naniniwala silang dinaya siya noong 73rd, at upang maibalik ang hustisya, nag-alay sila ng koronang sinumpa. Isang korona na ikukulong ang kaluluwa sa korona kapag nandaya. Kapag naisabit ang korona sa kanya, hindi na siya makaalis. Mananatili siyang multo na naghahanap ng kapalit. Nagtanong ang direktor, "Paano namin siya mapapahinto?" Pero ang sagot ng matanda ay, "Hindi niyo siya mapapahinto. Pero may gusto siyang dalawa. Ang hustisyang ninakaw sa kanya. At ang koronang hindi niya nakuha." Isang araw bago umalis ang mga kandidata, biglang nag-blackout ang buong hotel. Walang ilaw. Walang signal. Walang kahit isang staff ang makita. Sa 7th floor, kung saan nanuluyan ang karamihan ng candidates, may narinig silang paglalakad na parang may metal na kumakaladkad sa sahig. Tapos sumunod ang isang boses.
Isa pa sa inyo ang hindi karapat-dapat.
Isang pinto ang biglang bumukas ng mag-isa. At isa-isang lumabas ang mga refleksyon ng candidates, pero hindi sila totoong tao. Mga refleksyon na putlang-putla, may nakasukbit na bitak sa leeg, nakasuot ng lumang gown ni Mariela. At sabay-sabay silang nagsalita.
Pili ka sino ang papalit.
Kahit sino ang tumakbo, sarado ang mga exit. Kahit sinong sumigaw, walang makarinig. At sa gitna, lumitaw si Mariela. Hindi na siya umiiyak. Hindi na siya galit. Ngunit nakangiti siya habang hawak ang koronang gawa sa dilim.
Hangga't walang nagbabayad, hindi matatapos ang Miss Universe na ito.
Habang papalapit si Mariela, hawak ang koronang nagliliwanag sa itim na enerhiya, halos wala nang makagalaw sa takot ang mga kandidata. Ngunit may isang hindi umatras, si Miss Philippines, kahit nanginginig pa rin mula sa nakita niya sa salamin. Lumapit siya ng dahan-dahan, huminga ng malalim at sinabi.
Mariela, hindi ka dapat natapos ng ganon. Pero hindi rin namin kasalanan ang nangyari sa'yo. Nais mong marinig, hindi namin kinalimutan ang pangarap mo.
Natigilan ang multo. Nagbago ang hangin sa paligid. Ang mga refleksyon na nakapalibot ay huminto. Tahimik ang buong hotel na parang ang mundo ay naghihintay sa susunod na mangyayari. Isa-isa, ang mga kandidata ay lumabas mula sa kanilang pagtatago. Hindi sila lumalapit para lumaban, lumalapit sila upang magpapakumbaba. Si Miss Colombia, Miss Thailand, Miss Kenya, Miss Peru, lahat sila nagsalita.
Hindi ka namin kalaban. Ikaw ay isang reyna din. Hindi ka dapat maipit sa galit magpakailanman.
Bawat salita ay nagpakislap ng liwanag sa paligid. Ang dilim na nakadikit sa korona ni Mariela ay unti-unting nawala. Hanggang sa may lumapit na pinakahuling tao, ang host ng pageant noong 73rd Miss Universe. May hawak siyang lumang envelope, ang tunay na resulta mula sa taon na iyon ang dokumentong nawala, pero natagpuan niya matapos ang 2 taon.
Mariela, ikaw ang tunay na nanalo. Dinaya ka ng ilang taong may sariling interes. Pero ngayon narito ang katotohanan.
At binuksan niya ang envelope. Nakasulat doon, 73rd Miss Universe. Mariela de Luna. Bumagsak sa sahig ang korona ni Mariela, pero this time, hindi na itim ang enerhiya. Nagniningning ito ng maliit ngunit mapayapang liwanag, parang bituin. Tumulo ang luha sa pisngi ni Mariela, hindi duguan, kundi malinaw, parang ulan sa tag-araw.
Matagal ko itong hinintay ang makarinig ng hustisya. Pero mas matagal kong hinintay ang kapatawaran.
Lumapit si Miss Philippines at maingat na kinuha ang korona.
Kung papayag ka, maaari mo nang tanggapin ang tunay mong corona. Hindi mula sa amin, hindi mula sa organization, kung hindi mula sa liwanag na inaantay mo.
Hinawakan ni Mariela ang korona. At sa sandaling iyon, biglang sumabog ang isang malamig pero maliwanag na hangin, parang ulan ng maliliit na bituin. Ang lahat ng multo, anino, at refleksyong nilikha ng galit ay naglaho. Ang mga kandila ay muling nagliwanag. At ang hotel ay bumalik sa normal. Ang huling natira na lamang ay si Mariela, nakangiti.
Salamat. Sa wakas malaya na ako.
Unti-unti siyang naging liwanag, parang usok na dulot ng huling dasal. Hanggang sa tuluyan siyang nawala, payapa, tahimik. At wala nang galit. Kinabukasan, sa opisyal na press conference, walang binanggit ang Miss Universe Organization tungkol sa kababalaghan. Ngunit ang mga kandidata, lahat sila ay nagkasundong itago ang kwento sa publiko dahil iyon ay isang alaala ng pagkakaisa, hindi takot.
At bawat taon simula noon, bago magsimula ang rehearsals, may isang tradisyon sa backstage. Lahat ng kandidata ay mag-aalay ng isang puting bulaklak sa isang maliit na altar para kay Mariela. Ang reyna na hindi nakoronahan, ngunit nakahanap ng tunay na kapayapaan. At sinasabing tuwing coronation night, sa pinakadulo ng stage, may makikita kang isang kumikislap na ilaw na tila ba nagpapaalala. Minsan, ang mga reyna hindi lang tumatayo sa stage. Minsan, sila rin ang nagbabantay ng hustisya mula sa kabilang buhay. Kung nagustuhan niyo ang nakakatindig balahibong kwentong ito tungkol sa mga misteryong bumalot sa 74th Miss Universe sa Thailand, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Tandaan, sa bawat entabladong may liwanag, laging may aninong nagmamasid. At kung totoo mang may multong naghahanap pa rin ng katarungan mula sa 73rd Miss Universe, sino kaya ang susunod na haharap sa kanyang pighati? Abangan ninyo ang iba pa nating mga kababalaghan, dahil dito hindi nauubos ang mga kwentong hindi kayang ipaliwanag. Ako si Jonas Mini Vlog at ito ang inyong gabay sa mundo ng misteryo. Hanggang sa susunod na takutan at ingat kayo dahil baka may nakatingin sa inyo habang nanonood.